Especially sa mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Dati rin ako, sinabi ko na sa inyo yan, nakaanib doon. Dati akong miyembro niyan, may tungkulin ako dyan, may tungkulin ako doon, at pinagtatanggol ko talaga at ipinaglalaban yun. Sobrang sasama ng mga demonyo. Sobrang titimawa ng mga demonyo. At walang mga awa. Yung mga pamunuan, diakono, diakonesa na tinatawag sa loob ng kanyang bahay. Yung mga katiwala, yung mga scan, scankong. Teka nga, dati ko, scan, scan ako dati. Sabi ko sa inyo, para sa pakinabang. Batas na naiinaman na hayaan na lang ang napakasasamang ginagawa. Mga batas na ipinatutupad.